Ayos. Malakas ang apoy natin at uh, madaling kukulo ang tubig nito. Habang nag-aantay ang ating uh, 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 ikaw ba ang isasalang? Lumalambot na ang tubig. O ano? Gusto mo ikaw? Joke lang. Meron na nakasalang dyan. Pinalalambot na natin. Uh, yun. Haluin natin. Oh, sarap. Masarap to. Oh. Oh. Yan. Malapit na maluto ang ating tanpuliks. Pinalalambot na natin.